May babae bang palaging nasa paligid mo, pero hindi mo alam kung may gusto nga ba siya o sadyang mabait lang? Baka kasi may mga kilos siyang matagal mo nang hindi napapansin, mga subtle na galaw, mga titig, mga banayad na pahiwatig, na sumisigaw ng gusto kita, pero walang salitang binibitawan. Kasi totoo ito, hindi lahat ng babae ay diretso kung magmahal, at hindi lahat ng nararamdaman nasasabi. Pero ang katawan, ang kilos, hindi marunong magsinungaling. Kaya kung nagtataka ka kung may lihim na damdamin ng isang babae para sa'yo, huwag ka nang lalayo. Dahil sa video na ito, tatalakayin natin ang limang gestures na madalas hindi napapansin ng mga lalaki, pero malinaw na senyales na may gusto siya sa'yo. Pero teka, paano ka nga ba napunta sa video na ito? Baka kasi kailangan mo na talagang malaman ang totoo. Kaya bago tayo magsimula, mag-subscribe ka na sa channel na Aral Mula sa Stoicism, kung saan pinag-uusapan natin ang mga sikretong kilos, damdamin, at karunungan tungkol sa relasyon, pag-iisip, at pagiging kalmado sa magulong mundo. At i-comment mo rin, naranasan mo na bang may babaeng parang may gusto sa'yo, pero hindi mo sigurado? Handa ka na? Tara na! Gesture number one, eye contact with intensity. Alam mo yung pakiramdam na parang may mga matang sumusunod sa'yo? Hindi yung creepy ha, kundi yung titig na parang may gustong sabihin pero hindi masabi. Kapag ang isang babae ay may lihim na nararamdaman para sa'yo, isa sa mga unang lumalabas na senyales ay ang paraan ng pagtitig niya. Hindi ito basta tingin lang na parang napadaan lang sa'yo. Hindi ito yung tipong mabilis lang at lilihis agad. Ang titig na ito, may lalim, may tagal, at kadalasan, may kasamang ngiti. Yung tipong pag nagtagpo ang mga mata ninyo, hindi siya agad lumilihis. Sa halip, para bang pinipili niyang manatili sa moment na iyon na parang may sinasabi ang mga mata niya na hindi kayang buuin ng salita. Minsan nangyayari ito sa hallway, minsan sa isang crowded na room, o kahit pa sa isang simpleng lakad sa labas. Pero may pattern, paulit-ulit. Kung titig lang yan ng isang taong wala namang pakialam sa'yo, isang beses lang yan. Pero kung paulit-ulit, at kung minsan pa nga ay siya ang nauunang tumingin, o kaya'y tila nag-aabang kung kailan ka mapapatingin din, ibang usapan na yon. Kasi tandaan mo, ang mata ay gateway sa damdamin ng isang tao. At kung sa bawat pagtingin niya sa'yo ay may halong curiosity, may attraction, at may parang di maipaliwanag na emosyonal na hatak, malamang hindi na yan simpleng pagkakaibigan lang. Baka nga matagal ka na niyang gusto, pero mata pa lang ang nagsasabi. Nangyari na ba ito sa'yo?
Yung biglang nagkatinginan kayo, tapos sabay ang ngiti siya ng banayad, na para bang sinadyang hindi iwasan ang moment? Kung oo, baka hindi mo lang napansin. Pero baka may sinasabi na siya mula pa noon. At kung marunong ka lang tumingin, baka matagal mo na ring nakita ang totoo. Gesture number two. Palaging malapit sa'yo. Napansin mo na ba yung isang babae na parang lagi siyang nariyan? Hindi siya clingy, hindi siya obvious. Pero sa bawat pagkakataon, siya yung madalas na nasa tabi mo. Sa party, sa event, o kahit sa simpleng tambay, lagi siyang malapit. Parang hindi sinasadya, pero paulit-ulit. Kapag pumasok ka sa isang lugar, nandun na siya. Or biglang lalapit, kunwari may ibang pakay. Pero sa huli, ikaw rin ang katabi. Ito ang uri ng kilos na hindi laging halata. Pero sa psychology, tinatawag itong subconscious proximity seeking. Ibig sabihin, gusto ka niyang maramdaman. Gusto ka niyang makasama. Hindi niya sinasabi, pero ang kilos niya ang nagsasalita. At kung matalas ang mata mo, makikita mong hindi lang ito aksidente. Kasi minsan, ang totoong damdamin, hinahanap lang talaga ng paraan para mapalapit sa taong mahalaga sa atin, kahit tahimik lang. Gesture number three. Palaging sumusuporta sa'yo. May kilala ka bang babae na kahit hindi niya trip ang ginagawa mo, andyan pa rin siya? Halimbawa, may event ka o project, bigla siyang magvo-volunteer. Kahit hindi naman siya required, present siya. Tatanungin ka kung kamusta ang progress mo. Mag-aalok ng tulong. At kung mapapansin mo, palagi siyang nandyan sa mga importanteng moments mo, kahit hindi mo siya iniimbitahan. Para bang gusto niyang maging parte ng lahat ng bagay na mahalaga sa'yo. Ito ang klase ng suporta na hindi lang dahil sa concern. Ito yung suporta na may halong pagnanais na makapasok sa mundo mo. Na makilala ka hindi lang bilang kaibigan, kundi bilang taong mahalaga. Hindi lang siya basta tumutulong, sinusubukan ka niyang samahan sa direksyon ng buhay mo. At kung ganito siya, baka hindi lang yan pagkakaibigan. Baka gusto ka na niya matagal na. Gesture number four. Subtle hints sa conversation. Napansin mo na ba yung babae na parang palaging may banat tungkol sa love life, pero hindi naman diretso sa'yo? Tipong magbibiro siya, "Sana may makilala akong lalaking katulad mo." O kaya biglang sasabihin, "Alam mo, iniisip ko minsan kung may natitirang matinong lalaki." Sabay sulyap sa'yo. Hindi niya sinasabi ng harapan. Pero may mga salitang tila may kahulugan. Parang sinasadyang i-drop sa usapan para tingnan kung paano ka magre-react.
Ito yung tinatawag na emotional testing ground. Gusto niyang malaman, safe ba ako kung aamin ako? Ikaw ba ang tinutukoy ko at handa ka bang marinig yon? Minsan, sa mga ganitong banter, lumalabas ang totoong nararamdaman ng babae. Hindi loud, hindi obvious. Pero kung matalas ka, maririnig mo sa pagitan ng mga salita ang mga bagay na hindi niya kayang sabihin ng diretso. Gesture number five. Gusto niyang makilala ang buhay mo. Kapag ang isang babae ay paulit-ulit na nagtatanong tungkol sa buhay mo, hindi yan basta curiosity. Lalo na kung ang mga tanong niya ay hindi lang kamusta ka, kundi anong pangarap mo? Paano ka lumaki? O anong bagay ang pinakapinaglalaban mo ngayon? Ibig sabihin, gusto ka niyang makilala, hindi lang sa panlabas, kundi sa pinakaloob mo. Gusto niyang maintindihan kung anong klaseng mundo meron ka, at kung meron ba siyang pwesto ron. Hindi ito casual chat. Isa itong paanyaya na ipakita mo kung sino ka talaga. At kapag nakikita mong interesado siyang alamin ang goals mo, ang pamilya mo, at pati mga struggle mo sa buhay, malamang hindi lang siya nakikinig. Nag-i-imagine na rin siya ng future kung saan baka kasama ka niya. Sa totoo lang, hindi lahat ng babae nagtatanong ng ganyan. Pero yung may pakialam, yun ang gustong manatili. Hindi lahat ng nararamdaman, sinasabi. At hindi lahat ng gusto, inaamin. Kaya't kung lalaki kang umaasa lang sa salita, baka madalas mong mamiss ang totoong mensahe. Kasi ang babae, kapag may lihim na damdamin, madalas sa kilos niya lumalabas. Sa mga titig, sa presensya, sa mga tanong, at sa mga biro. Mga simpleng bagay na kapag pinagsama-sama, bumubuo ng malinaw na sagot. Kaya't next time na may babaeng tila palaging nariyan, tahimik na sumusuporta, o tila nagmamasid, tandaan mo ito. Hindi lahat ng sinasabi ay galing sa bibig. Minsan, kilos ang sumisigaw ng totoo. Kung naging mapanuri ka lang, baka matagal mo na rin palang alam ang sagot. Hindi mo lang pinansin. Kung sa tingin mo ay may natutunan ka sa video na ito, huwag mong hayaang dito lang matapos. Mag-subscribe ka na sa Aral Mula sa Stoicism, kung saan hindi lang basta love life ang pinag-uusapan, kundi ang mas malalim na pag-unawa sa emosyon, koneksyon, at sarili. Dito, natututo kang basahin ang hindi sinasabi, damhin ang hindi inaamin, at unti-unting maging mas kalmado, mas matalino, at mas mapanuri sa mundong puno ng ingay. At kung may babae ka ngayong naiisip habang pinapanood mo ito, baka oras na para mapansin mo rin siya. Ang kilos na totoo, hindi kailanman kayang itago.